Lahat tayo nangangarap na lumago ang business na pinatayo natin. Pero paano nga ba lalago ang business na sinisimulan mo ngayon kung ginagawa mo naman ang mga bagay na ito? So ano nga ba ang pinakauna sa tatlong malas na ito? So pinakauna, kung ikaw ay nagbi-business or nagsisimula sa business, huwag mo itong samahan ng sugal. Naku, ang sugal talaga ay nakita ko na grabe ang epekto sa business, sa negosyo, no? Dahil uh, mabuti kung yung sugal po kasi, walang kasiguruduhan, no? So, nilalagay mo sa alanganin ang pera ng iyong tindahan. So, huwag kang umasa dyan sa ano lang, sa swerte-swerte lang, no? Huwag mong gamitin yung, kung magsusugal ka man, huwag mong gamitin yung pera ng tindahan talaga. Lalong-lalo na yung niruruling mo na pera. So, napakalaking, marami akong nakita na mga nagsusugal talaga, na mga may-ari ng tindahan. So, hanggang ngayon, hindi talaga lumago yung kanilang business, no? Talagang, uh, dahil din sa sugal, nag-aaway sila mag-asawa. No, nag-aaway mag-asawa, halos masira na yung kanilang pagsasama dahil sa sugal. So, ang laking epekto ng sugal, no, hindi lamang sa business, kundi la, sa ano rin, sa pamumuhay din ng isang pamilya. So, mabuti kung panalo lang palagi. Paano kung naitalo mo yung puhunan ng or ang pangruling mo? So, sa isang iglap, no? Close agad yung tindahan mo. Kaya wag mong samahan ng sugal kapag ikaw ay nags- nagsisimula pa lang sa business, no? Kailangan mag-focus ka muna dyan. Ako, wag mo talagang samahan muna dahil kapag uh, nakikita ko sa mga sugarol, no? Or mga nagsusugal, lalo na katulad, halimbawa, ah, sabong. Okay, nagsasabong. Or, no offense ha, sample ko lang sabong, halimbawa. So, nagkakaroon ng maraming kaibigan. No, ka- so kahit manalo, ay wala rin, no? Wala rin kahit nanalo dahil sa ang daming kaibigan, no? Nako, basta. Kaya kapag ikaw ay uh, sugarol, nako, wag ka lang muna pumasok sa business. No, lalong-lalo na sa, ah, uh, maliban na lang siguro kung milyonaryo na yung tao, no, bahala sa buhay niya, magsugal siya. Pero kung katulad lang sa atin, no, na maliit lang or mga small business lang, wag mong samahan ng sugal talaga. Okay? Wag mong pasukin yan. So, pangalawa, okay, maliban sa sugal, no? Ano pa nga ba? Naku, baka ah, sugarol ka na, lasinggo ka pa. O, pangalawa natin, lasinggo. Nako, nako, nako. Kapag ikaw ay ah, nagninegosyo, tapos lasinggo ka, Tsaka baka hindi ka lang lasinggo, baka basagulero ka pa. Nako, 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 nako. Wag na wag mong samahan ng bisyo talaga yung uh, negosyo na sinisimulan mo. Kasi paano pag ikaw ay lasinggo? So, araw-araw ka nagiinom. So, araw-araw kang gumagasto. O, or, oo, para din sa, hindi baka hindi lang para sa'yo, baka ang dami mo pang kaibigan, nagiinuman. Nako, magkano lang ba yung kita ng maliit na tindahan? So, di ba, pa, imbis na i-ruling mo, ay pinainom mo pa, baka pinainom mo pa sa mga lasinggo mo din na kaibigan. So, hindi ka nakakatulong. No, baka yung asawa mo, <laughs> uh, bantay ng bantay dyan sa tindahan nyo, tapos yung asawa mo namang lalaki ay nagiinom na nagiinom. So, wala rin. Wala rin matutunguhan yung kita. Kaya sabi nga ng uh, nakapaligid sa amin, no, kaya daw kami uh, go, naglago ang aming tindahan or lumaki yung aming tindahan dahil daw walang bisyo yung, or parehas kami ng asawa ko na walang bisyo. So, tama naman, no? Dahil kapag may bisyo ka talaga ay na ano lang, or na ang tawag dito, yung nasasayang. Nasasayang yung pera, no? Lalo na mahilig ka manigarilyo, isang, sa isang, sa isang, tawag dito, sa isang araw, baka kulang pa sa'yo yung isang uh, pack, isang kaha ng sigarilyo, isang pack ng sigarilyo. So, magkano ba ngayon ang sigarilyo? O, di ba? Nasa one fifty, ganyan. So, kung ikaw ay nakabenta ng isang libo, no? Nakabenta ka lang ng isang libo sa isang araw. So, magkano lang ba ang tinubo mo sa isang libo? Nasa isang daan lang. So, ikaw, inano mo lang, no? Sinayang mo lang, no? Pinausok mo lang yung uh, sana ay kita ng tindahan, no? Imbis na pandagdag sana ng uh, <laughs> iba mong paninda para dumami yung laman ng tindahan mo na kung sinayang mo lang dun sa, or sinindihan mo lang, no? Wala. Wala talagang patutunguhan. Or yung mga bisyo na yan, no? Sigarilyo, yung mga ganyan, no? Wag. Dahil malas yan sa business, no? Hindi yan nakakatulong. Nakaka, ano lang yan, nasasayang lang ang pera dyan, no? At yung sasabong naman ay wag mong i- iasa sa swerte yung uh, takbo ng iyong tindahan. So, pangatlo natin ay yung ating masusungit. Halimbawa, nakakuha ka ng, or ikaw mismo baka masungit ka pagdating sa customer mo, no? Dahil, uh, halimbawa, may tindera ka rin, no? Karamihan, uh, dito sa amin, yan ang problema ng isang tindahan, no? Yung masusungit ang, lalong-lalo na pag wala ang amo. Masusungit yung mga, yung tindera, no? Ang daming, ano niyan, bad uh, impact, no, pagdating sa, eh kasi maraming, uh, ang katulad ng sa tindahan namin, no, idikit-dikit ang mga tindahan. So, malalaman namin, halimbawa, pinagsungitan doon sa kabila yung isang customer, no? So, malaking epekto yung masusungit na mga tindera, no? Or kahit ikaw na may-ari, baka masungit ka, lagot ka. No, unti-unting nawawala, magulat ka. Bakit yung, halimbawa ako na may-ari, no? Meron akong tindera din na masungit, no? Masungit, suplada. Talagang parang nasa mood lang yung ano niya, no? Pag maganda mood niya, maganda rin yung uh, pakitungo niya sa customer. Pag pangit mood niya ay hindi rin maganda yung pakitungo niya sa customer. So nagulat ako bakit yung uh, customer ko na suki ko mismo, no? Na bakit hindi na bumibili sa tindahan? Anong nangyari? Nakita ko doon bumili sa ano, ano nangyari? So, yun pala, nagtatakipan lang sila doon sa iba niyang kasama, no? Yung kasama niya alam na yung nangyayari na, kasi minsan wala ako sa tindahan, no? Mayroon lang akong pinagkakatiwalaan. So, minsan hindi sinasabi ng isa yung problema ng isa nilang kasama dahil sabihin niya sip-sip daw. So, ang nangyayari, nang huli nalaman ko na sinungitan daw, no? Sinungitan daw. So, ayun na. So, ang yung mga maliliit na mga bagay ay pinapalaki. Mga ganyan ba? So, yun, nadidismaya. Or sumasama ang loob, no? Ng <laughs> customer. So, napakalaking malas din yan sa tindahan dahil dahil sa tindera mo, mawalan ka ng mga suki, no? Mabuti kung ikaw lang ang may tindahan dyan. Paano kung marami kayo? So, paano ang benta mo, no? Dahil lang sa kasungitan ng iyong tin- tindera or baka ikaw mismo, no? Kapag ginawa mo yan, sigurado, huwag kang magtinda, <laughs> mag-close ka na dahil kapag masungit ka talaga ay hindi talaga i-improve yung tindahan mo dahil lalayo sa'yo ang swerte. So, yun lang. No offense, mga lodi. So, yun ang nakikita kong problema ng iba sa atin, no? Na naging dahilan ng pag-close ng kanilang tindahan. Ang tatlong bagay na ito, mga mi. So, unang-una, yung pagkasugarol ng asawa. Karamihan, lalaki talaga, asawang lalaki, no? Sugarol. So, imbis na i-rolling ang pera ng tindahan, ay, yung ano ba, yung baka swertehin, no? Tinaya doon sa sabong or ano man yan. Oh, natalo ngayon. So, <laughs> kamusta naman ang tindahan? No, close din. No? So, doble ang impact maliban sa pag natalo, ay mag-aaway pa kayo ng asawa mo, nag-close pa ang tindahan mo. O, di ba? Pangalawa, lasinggo ka. O, di ba? Hindi ka na nakakatulong, no? Hindi ka na nakatulong, lasinggo ka pa. Yung uh, kita na sa maliit na uh, benta sa isang araw ay sa'yo lang napupunta, sa bisyo mo lang napupunta yung kita ng tindahan. Okay? Na yung uh, yung pag-iinom, mga bisyo ba? Pag-iinom or sigarilyo, ganyan, no? Napupunta lang sa walang ano, no? Parang ano lang, nagsasayang lang ng pera sa inom at sigarilyo. Kaya, kung pwede, tanggalin nyo muna yan. Yung mga bisyo na yan, nakakasama din kasi yan ng kalusugan ng mga umiinom at sigarilyo dyan. No? Nakasama din ng kasu- nakakasama din yan ng kalusugan ninyo. So, na, maliban sa nakakasama ng kalusugan ninyo, ay pati kabuhayan ninyo ay madadali niyan. Okay? So, pangatlo po natin ay yung ating mga masusungit na ugali, no? Mga tindera. Or baka ikaw din, no? I-control mo yan pagdating or sa harap ng customer. Dahil ang kailangan natin maging maamo tayo or maging mabait tayo sa ating mga customer dahil sila nga ang nagbibigay sa atin ng kita. Kapag walang customer, wala rin tayong kita. Kaya kailangan maging approachable tayo or maging uh, palakaibigan tayo pagdating sa ating mga customer para dumami pa sila ng dumami at magkaroon tayo ng maraming suki. Siyempre, pag nagkaroon ka ng maraming suki, maraming customer, marami ka ring benta. Okay? So, yun. Aprobado ba sa inyo? <laughs> No offense ha sa mga <laughs> natatamaan. No, pero yun po ay talagang totoo po.